Wow, feeling fresh. Andito ako ngayon sa aking room. Hindi ko alam kung ano to. Ayan, nagpapahinga ako. Galing ako dun sa waking, waking, wake up area. So, well, okay naman yung operation. Ayan. Feeling ko ang ganda ko dito. <laughs> Char. Okay naman yung operation ko. Ano ba to? Hindi ko alam kung ano to. So, yung mag-aama nasa, nasa bahay. So, mamaya sila pupunta dito. Minessage ko na si yung asawa ko na tapos na yung operation. Okay naman. Ayan. Oh, ang ganda ko pala pag bagong operate. <laughs> Fresh na fresh. So, nung paggising ko, ano, medyo nahihilo ako. Yun lang. Hindi ko pa nararamdaman yung sakit. Siyempre, ano, nagbigay sila ng anti, anti-sakit. Siguro pag nawala yun, doon ko na mafe-feel yung sakit. So, kanina umaga nagpunta kami dito maaga. Dahil nga, six thirty, kailangan ko namin kumuha nung tinatawag nilang etiquette. And then tapos, ayan, uh, binigyan kami ng room. So, nagpunta kami dito, six thirty. Uh, sinamahan muna ako ng nung asawa ko tsaka yung mga anak ko. Habang hindi pa ako bumababa sa operation, sa operating <laughs> room. Ayan, medyo hilo-hilo pa ang lola niya. And then tapos, uh, ayun nga, kinuhanan ako ng B P, yung blood pressure, tapos yung aking temperature, kung okay lang. After noon, mga eight, eight twenty, bumaba na kami para sa, sa start ng operation. Every step, ano, tinatanong nila kung anong pangalan ko, kung kailan ako pinanganak, kung wala ba akong allergy, kung wala ba akong mga something na earrings like that or aesthetic, something like that. Ganun. So, procedure nila yun. So, kailangan lang tanong, tanungin talaga. And then, after yung nasa operating, operating room na ako, ayun, binigyan nila ako ng, ano, ng pampatulog para makatulog. Alam mo yun, para siyang liquid na nilagay dito. So, feeling ko medyo, medyo, ano siya, mainit. And then, nilagyan na ako ng mask para, para i-inhale yun, yung usok.
<laughs> And then, mga ilang saglit lang, bam! <laughs> Nakatulog ako. Tapos pagising ko, nasa ano na ako sa waking up, uh, area. So parang yung operating, yung pag, yung operation, saglit lang. Siguro parang natulog lang ako ng mga, mga ano, twenty minutes. Pagising ko, sa waking up area na ako. Wala man akong naramdaman sakit. Then after, ayun, nasa waking up area na ako. Tumawag sila dito sa, ano, sa, sa nurses dito, dito sa taas na gising na nga raw ako. And then ayun, kinuha nila ako doon, tapos pinunta nila ako dito sa, dito sa, sa aking room. Tapos ayan, binigyan nila ako ng water. Kasi nga, while operation, bawal kang, ano, da, bawal na kumain. So, kagabi kumain ako, tapos pagising ko kanina umaga, wala akong ininom, wala akong kinain. So, ayan. Siguro mamaya, mamaya pa lang kakain ng lunch. Okay, see you later. Well, okay naman ako. Feeling fresh. So, ito ang aking lunch. Uh, semul. Hindi ko alam kung ano to. Maybe chicken or pork. And then after, meron siyang vegetables side dish. And also, my dessert. My dessert ako. Mango. Mango crumble. So, ayan. Bon appetit. Kakain ng pasyente. So, guys, pwede na ako lumabas. Akala ko dito ako matutulog ng one night, pero sabi nila pwede na daw ako ma-discharge. O, diba? So happy. So, mamaya susunduin na ako ng asawa ko. Uh, kumakain na siya saglit sa bahay. Then after, after niya kumain, bababa na siya dito para sunduin ako, diba? At saka, nakakamiss din kasi sila. Hindi ko sila nakita na half day. <laughs> Okay. Wala lang, ganun lang. At saka, hindi ko pala nasabi sa inyo ang dahilan kung bakit ako na hospital. Well, naraspa kasi si Inday. Ayan. Uh, nagpa-check up ako last December twenty-one. And then after, ayun, positive. Pero nung sa ultrasound, nakita na merong something. So, yun nga. Hindi nila matukoy kung ano yun. So, kailangan siyang, kailangan siyang tanggalin talaga. No choice. Kasi kailangan siyang i-check kung ano yun. Baka kasi pwedeng maging, uh, uh, mag-cause siya ng cancer. Kaya tinanggal. So, yun. Naraspa si Inday. Uh, well, ganun talaga ang buhay.
Ganon! Ready na ako. Nakabihis na ako. Voila! Hinihintay ko na lang mag-ama. Palabas na ako ng hospital.